Good morning po sa ating lahat, guys. Ako po ay magtatabas din guys at wala po ako ngayong pasok. Tatabas po ako ng pathway namin, guys. Oh. Yun po, guys. Delikado kasi sa gabi, baka may dumaang, baka may ahas. Ang mga basura. Yak. Blessed Sunday morning po sa ating lahat.
Oo, ba't hindi kinater?
Sira ho ang cutter, tiya. Siga magahong sundang, guys, naigos kuan. Naigos sa bato. Siga-siga. Good morning po. Ayun po guys, ang ano. Kung natapos akong magtabas guys ay wawalisin ko ari para malinis ang daan. Kasi guys, dito kasi minsan sa gabi may na tawid bagang ahas. Eh, masyadong madilim din sa daan ng ari paggabi kasi walang street light, kaya dapat malinis po ang daan.
Ayan, natabas ko na po guys at wawalisan ko naman siya. May konti pa din guys at tatapusin ko at dito ko ibubunton yung ano, yung aking winawalis at sisilaban ko na lang din pag natuyo. Tabas na, pahapyaw lang ari guys. Matuto lang yung mga damo. Ayan, purol na purol na yung aking gulok, lagutukan na sa bato eh. Ayan po guys, kapag tabas na po ako din guys. Oh. Ayan po yung aking natabas. Ngayon, wawalisin ko naman po siya. Ayan po guys, nasilaban ko na po yung mga plastic na, ang dami kasing plastic sa daan guys. Kaya ang gagawin ko ay sisilaban ko para pangit kasi tingnan namumuti sa daan.
Hindi mo maglilingas at basta sariwa ay.
Yung ano po, yung pang damo, yung ano ba, yung pambumba ng damo.
Damo.
Ito po mga plastic guys, sinisilab ko. <sighs> Okay na po guys. Ayan po guys, nakapagwalis na po ako at natabasan ko na po ng pahapyaw yung pathway. At sinisilab ko po yung mga pinapupulot ko na mga plastic kasi pangit po tingnan namumuti sa daan. Kaya ayan po guys, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at panonood po sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat. Bless Sunday morning po.